So what's up mga kahilab? Ayan, dahil ako'y boring, walang magawa dito sa bahay kasi tapos na ako maglinis. So ngayon mga kahilab, may share ako sa inyo. Bali, alam niyo yung KCO, yung Kang Cong Chips original ni kay Josh MOJICA. So ngayon mga kahilab, dahil tatagal-tagal ko nang napapanood dito sa TikTok, marami nagsasabi na masarap daw ito, pero hindi naman ako makapaniwala dahil hindi ko pa natikman. Pero ngayon mga kailab, umorder ako. Walang inorder ko. Tatlo, nakain ko na kahapon yung isa. So ngayon mga kailab, tikman natin kung talagang masarap ito. Iba't ibang flavor po ito mga kailab. So ngayon, natikman natin itong KCO Josh MOJICA na Kang Cong Chips. Bali ito pala mga kailab ay classic lang. Classic. Classic lang. So yun, ayun na nga, tikman natin kung masarap. Yun. Mga kailab, bali ito ang laman. Sobrang ano mga kailab, sobrang bango. Tapos talagang pag tinignan mo lang, tingin pa lang talagang masarap na at crispy. Tikman natin. The best. Siguro rate ko dito, rate 10. Blah, blah. Bali ang masasabi ko dito mga kailab, talagang napakasarap niya. Sobrang crispy mga kailab, sobrang lutong. Tapos yung lasa niya, talagang yung ba, saktong-sakto yung walang alat. Oh. Sarap. Pero sa mga gustong makatikim nito, punta na kayo sa TikTok shop. Doon kayo makakabili. Sobrang mura lang. Grabe yung sarap. Sobrang sarap pala nito mga kailab. Grabe. Sobrang lutong.
Sarap. So, bali, ma-order ulit ako mga KAHILAB. Tapos, papatikimin ko yung mga batang taga-Tugos, taga ron sa amin. Papatikimin ko, apabigyan ko sa kanila ng feedback kung ano talaga ang masasabi nila sa Kang Cong Chips ni Kuya Josh MOJICA. Ayan. Napakasarap. Yan mga KAHILAB, hanggang dito na lang muna. So ayun na. Narinig nyo naman yung mga sinabi ko, talagang napakasarap. Bali, abang na lang kayo sa mga part 2 ko. About dito. Ito ay pagagawa ng part 2. Para dun sa feedback ng mga batang di pa nakatikim nito. Masarap.